Si Marco Adobas ng Pangkat Alon, dahilan para siya ay madisqualify, may posibilidad na masampahan siya ng kaso.
Naglabas ng kanilang official statement ang It's Showtime patungkol sa mga paratang ni Team Alon Resbaker Marco Adobas. Matapos kasi ang naging labanan sa tatlong pangkat kahapon nina Marko Rudio ng Team Agimat, Judy Lou Benitez ng Team Alab, at IG Paredes ng Team Alon, ay tila dismayado si Marco Adobas sa naging resulta ng botohan ng mga judges, dahilan para maglabas ito ng kaniyang saloobin sa social media ayon kay Marco Adobas. "Grabeng cooking show, mga boss! Kala ko pagalingan kumanta yung laban, pasarapan pala ng luto." Hindi pa nga dito natapos ang komento ni Marco dahil sinagot nito ang isa sa mga komento na sumang-ayon sa kaniyang post. Dagdag pa ni Marco, "Sinabi mo pa, di nila alam na pinaghihirapan namin yung competition, puyat, pagod, oras, lalamunan, effort, tapos ganun lang. Di nila alam si IG umuwi pa dito ng Pinas para sa competition, tapos ganun lang nangyari, kahit si Rudio na bigla na siya yung nanalo." Matapos nga ang akusasyon na iito ni Marco Adobas sa pamunuan ng It's Showtime, ay agad na gumawa ng aksyon ang Showtime Management at naglabas ng kanilang opisyal na pahayag sa mga paratang sa kanilang ng nasabing contestant. Narito ang kabuoang statement ng It's Showtime. Pag-uumpisa ni Jong, ang mga kalahok sa Tawag ng Tanghalan ay may pinirmahang kasunduan bago magsimula ang kompetisyon. Pagpapatuloy naman ni Vhong, sa hindi inaasahang pangyayari, si Marco Adobas ng Pangkat Alon ay may nilabag na alituntunin na nakasaad sa kanyang pinirmahang kasunduan. Dahilan para siya ay ma-disqualify at hindi na magpatuloy sa kompetisyon. At dahil sa mga mabigat na paratang na inilathala niya sa kanyang social media patungkol sa kompetisyon at sa programa, ay may posibilidad na masampahan siya ng kaso. Pagtatapos naman ni Vice sa nasabing statement, kaya everyone be careful, maaari tayong magbigay ng opinyon, pero siguraduhin natin na hindi makakapagpahamak ng ibang tao o ng grupo at hindi magpapahamak ng sarili mo. Lalong-lalo na sa mga may pinipirmahang kasunduan, be mindful. Dahil din sa pangyayaring ito, ay napagdesisyonan ng programa na siya ay palitan upang manatiling kumpleto ang bilang ng mga miyembro ng pangkat na kanyang kinabibilangan. At ang piniling kapalit ay manggagaling sa natibag na pangkat, ang Pangkat Amihan, at yun ay walang iba kundi si Arvery Lagoring. Samantala, agad naman na pinutakte ng netizens ang social media account ni Marco Adobas. Dito ay sinagot ni Marco Adobas ang mga tao sa comment section ng kanyang post. Ayon kay Marco, sa mga wala pong alam sa nangyari, may pag-uusap na po sa pagitan ng management ng Showtime At ako po ay humingi ng kapatawaran sa aking nagawa at okay na po ang lahat. Ako po ay nadala ng bugso ng aking emosyon. Kaya sana po ay maunawaan nyo na di po ako kakasuhan, pero bilang pataw po sa aking pagkakamali ay dinisqualified po ako. Sa kabilang banda, di pa nga tiyak kung talagang hindi na itutuloy ng It's Showtime ang pagsasampa ng kaso kay Marco Adobas.